Huwebes Santo, umattend ako sa seremonya kanina sa simbahan. Ang galing na sermon ng priest. Tinanong ako ni Paring Al kung masarap yung niluto niyang food. Sabi ko, Paring Al, masarap. Tinanong ako kung mahaba pa yung taling binili ko. Sabi ko, ay, maiksi na. Nagsasyaran yung kumare ko sa handaan pagkatapos namin kumain. Nagtatanong siya kung sino may gusto ng cake. Sabi ko, Mars, sa amin na. Huwag ka kasing mangrot. Masakit yan, masakit. Pen, pen de sarapen, de cuchillo de almacen, how, how de carabao, one, two, ten. Ano ba? Mahiya ka naman. Ang baho mo. Subukan mo kayang maligo. Alam mo, kung hindi ka sigurado sa binabalita mo, ang tawag dyan, rumor. You know it's true. Everything I do, I'll do it for you. Anong tawag natin mga Pinoy pag November one? Undas. Oh, umorder na kayo, huwag na kayo mahihiya. Ano, tatawagin ko na yung waitress. Sa panaginip lang kita mahagkan tuwina. Doon lang. Ang tanda-tanda mo na. Hindi ka patsuli. Kaya hindi ako manalo-nalo sa'yo. Masyado kang deya. Oh, babe, isang ngiti mo lang. Balita ko may sakit siyang cancer kaya siya nagpa-chemo. Hello, dito na mi. Where na? Alam niyo, muntik nang masira yung bahay namin sa sobrang lakas typhoon. Alam niyo bang mabaho yung labada, lalo na pag hindi sinabon? Ano ba? Ang iingay niyo. Magsitigil nga kayo. Tahimik. Shut up.